Ang galing! Tatlo pala sila, oh. Kambal lahat. Ang lalaki na nila. Oh, ayan sila. Ay, hindi. Nanay pala yung isa. Ito yung dalawang anak. Ano ba yan? Kala ko tatlo kambal. Ayan yung nanay nila, oh. Ayan ang nanay nila. Oh, ito na yung anak. Ito na yung anak niya. Malaki na. Malaki na ang kambal. <laughs> Ayan, oh. Kita niyo yan? Ito na sila ngayon. Malalaki na. Oh, pwede na kaya yan hulihin? <laughs> Di ko kasi maabot eh. Oh. Nung unang tingin ko, nung tiningnan ko nung napisa, akala ko isang itlog, ah, isang, isang ano lang ba siya? Isang sisiw lang. Yun pala dalawa siya, malaki na. Ayan oh. Al- galawin ko kaya yung ano, yung puno ng lemon. Ah, wala na sila sa pugad. Umalis na sila. Nagpa-practice na siguro. Ayan oh, wala na sila sa pugad.